Hello! Hi, good evening. Guys, regarding sa aking channel, sa ERoad Nurse, upload lang ako ngayon. So, medyo starting next week, medyo maglalaylo ako sa ano ko, sa YouTube. Dahil aside doon sa ano namin, sa medyo nag-undergo kami ng certification ngayon sa aming trabaho. Then, magre-review, kailangan namin nakafocus muna. And then after that, medyo mag-ano din ako, magre-review din ako para sa NCLEX, yung license for US. So, magte-take ako nun, kailangan ko mag-review. So, magfo-focus muna ako for this year. So, laylo muna ako, di muna ako sali. Pero magsusuporta pa rin ako sa mga channel nyo. So, I'll be watching your premieres, your live streaming. But for now, so last day ko lang bukas, mag-ano ko, tingnan mo yung mga kodigo ko. <laughs> Nakapost na yung mga kodigo ko. Di pa yan, ano pa yan, pupost ko pa yan dyan para makapag-review ako. Kasi gagawin ko. Kailangan makapag-focus talaga kasi mahirap gagastos ka ng malaki. Isipin mo yung NCLEX pa lang, eh, magkano na yun? Diba? 500, or I guess more than, less than $600, I guess. Ganyan. Tapos, review pa. Diba, mag-e-enroll ka pa sa review center. So, gastos. So, kailangan kong ano, though, ano lang, may online naman, pero may bayad pa rin. So, kailangan ko pa rin mag-focus. So, for now, watch-watch mo lang muna ako sa mga premiere nyo at saka live streaming nyo. Okay, magmo-monitor pa rin ako kasi naka-ano naman yan. Naka-notification naman siya. So, I'll be watching them. Support for sa mga premieres nyo. And mag-ano pa rin ako sa chat. Okay? So, this time, I am recording this one just for the premiere tomorrow. So, para aware lang na medyo maglalaylo nga. Pasensya na guys, kasi kailangan ko talagang mag-focus. Kasi mahirap na. Kaya mahirap yung gagastos ka ng malaki tapos kulang yung attention na binibigay. At saka sa work ko, medyo kailangan mag-focus din sa work. Mahirap na. Mahirap na yung mangulelat. <laughs> Diba? Pasensya na. So, I'll see you in every live streaming you will have and in your premiere. Okay, thank you so much for all your support. I love you all.